Yo, welcome back sa Ligaw Theories, ang nag-iisang podcast kung saan tuturuan namin kayo kung paano i-level up ang diskarte nyo pagdating sa mga babae.
Ayan. Thank you sa patuloy na pagsuporta at panunood sa aming mga videos. Na-appreciate namin sobra.
Yan, thank you for viewing, watching, subscribing. Kami nga pala ang mga Ligaw Theories host ninyo. Ako nga pala si Lay.
Ako si Bluff.
Ako naman si Chase.
Yan. At ang topic natin ngayon ay malamang problema ng marami dyan. Diba?
Selos.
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 Diba?
Jealousy.
Silos.
Selos.
Ano nga bang gagawin ko pag nagsiselos ako?
At kung selosa, seloso yung partner mo.
Yung partner ko.
Ang dalawa.
Selos.
Diba? Kayo ba, saan nyo ba gustong umpisan doon? Ano bang selos muna? Para sa inyo?
Feeling ko, pre, yung selos, nagmumula yan sa kaloob-looban ng isang tao eh. Pag nai-insecure siya sa sarili niya. Kasi hindi ka na magsiselos kung alam mong legit ka eh.
<laughs> Mga bars ni Pin yan ah.
Depende lang din kung Hindi totoo din. <laughs>
<laughs> Espiritu ni Pin, nandito ka pa rin.
Selos daw.
Asan ba si Pin?
Selos daw pag may ano, pag may trauma.
Trauma.
Oh, hindi.
May nangyari dati.
Mga rason nila, no?
Mm.
Trust issues.
Naghalikan yung ex.
<laughs> Para sa akin, guys, sa akin lang naman, tingin ko kayo, iba yung view nyo dun eh. Yung pagsiselos, tol, ano eh. Ayaw ko talaga, tol. Tingin ko dapat illegal yun. Kasi ang daming namamatay na babae dahil sa selos, pagiging possessive, ganun.
Mm. Saan ka nakakita ng dahil sa selos may nagawa siyang tama?
Kaya,
Di ba?
oh, wala. Oo nga, no, wala nga.
Di ba? Nagselos ka, binilhan mo ng iPhone.
Oh, nagselos ako. Uy, nagselos ako. Palakin ko nga yung company ko. <laughs> Walang ganun, di ba? O yung kilala mo nga eh, di ba? Sobrang seloso, ano, gusto magpapatay, parang yung pastor. Ay, mga possessive kayo dyan.
Mm. Ah, may kilala din akong ganun.
Mga toxic kayo, mga ano kayo, mga, yung pagsiselos, ano yan, demons yan na pinapakinggan nyo.
May kakilala ko dati, nagsiselos siya.
Oh.
Ang tinanong niya sa akin, saan pwede bumili ng baril? Ano yun, makakapatay na siya dahil sa selos? Sa selos?
Selos ba yung ano, yung nagselos ka, meron siyang phone, mag-work ka para magkaroon din ng phone.
Oh, di ba? Di ba?
<laughs> Selos ba yun?
Yung alin? Wala.
Nagsiselos ka kasi maganda yung ano, kotse niya. Kaya mag-work ka para makuha mo din yun.
Yun yung mga positive na selos, pre.
Tinake mo sa motivate. Oo.
Selos ba yun?
Ay, may positive.
Hindi ba ano, inggit? Ba ganun?
Oo. Ano yun?
Oh, ingit pala yun, pre.
Pero, <laughs> hindi nga,
<laughs> Naiingit ako dun sa Civic niya, biling nga rin ako, ganun, di ba?
Oo.
Work hard.
work ako.
Sa selos, wala eh. Wala. Ano yun, parang selos ka sa kapatid mo.
Mm-mm.
Di ba? Hindi na, mag-away pa kayo.
Mag-aaway pa kayo.
Mm.
Di ba? Ako hindi yung grades ko. Ay, sa bagay kung ganun, <laughs> kung naging competitive naman yun, hindi naman selos yun, di ba? Yun guys, punot dulo, walang magandang nadulot ang pagsiselos. Kaya kung lalaki ka, no, para sa akin, wag, illegal magselos. Sa mga babae, okay lang, magselos lang kayo, all goods yan. Basta hindi nyo sinasakal yung partner nyo.
Right.
Basta may rason kung ba't siya nagseselos.
Oh, tapos totoo.
Kasi mas malakas naman talaga yung lalaki sa babae. Madalas naman nang pumapatay para sa ano yung lalaki. Kaya mga lalaki, tingin ko dapat hindi nagseselos. Mga babae, okay lang. Magkaiba kasi yung role nila.
Tsaka naniniwala din ako kasi nga 'di ba emotional ang mga babae.
Mm.
'Di ba? Selos.
Kung nagsiselos nga yung girlfriend mo, ano, it means you did a good job of taking care of her, bro.
Hmm. Oh.
So, sa tingin ko kasi ang mabibigay ko na lang, kasi ito yung binibigay kong advice sa mga friends ko. Kasi personally ako, hindi ako nagsiselos kasi.
Mm.
Mm. Noon pa ba?
Binibigay ko yung,
Noon, oh, dati baka seloso ka rin dati. Ngayon lang, nung malakas ka na mag-game.
hindi ko na din matandaan.
Kung nagselos ka kay Champs.
Oo. <laughs> Never ako nagselos kay Chomps.
O yung mga nauna, ganun.
Hindi.
Ah, talaga? O, mabuti ka pa, tol.
Hindi.
Ako, sobrang seloso ko dati.
Hindi ako nagselos. So, ang ginagawa ko yung FES, present the fact, analyze your emotion, tapos present a solution. So, kunwari, nagsiselos ka dito. Present the fact. Bakit ka nagsiselos? Yun muna.
Mm.
So, kunwari, ang ginawa ng partner mo is meron siyang kachat na iba. Nagselos ka. So, yun yung fact. May kachat na iba yung partner mo. May iba siyang kausap. Tapos, analyze your emotion. Anong nafe-feel mo? Nagagalit ka ba? Nalulungkot? Natatakot? Na baka umalis siya? Ganon. Malamangan. Kunin yung partner mo sa'yo. And analyze your emotion. Tapos, syempre, present a solution. Kung anong dapat mong gawin. Diyan papasok yung conditioning ni Pavlov. Dapat ito na-apply mo habang naglilay pa lang kayo ng ground rules. Sa umpisa pa lang ng relationship.
Mm.
Every time na may gagawing maganda yung partner mo, iba mo siya ng affection, affirmation, appreciation.
Every time na?
May magagawa siyang tama. Kunwari, binigyan kaya ng monthsary gift or gift lang out of nowhere.
Mm.
Ganun. Uy, babe, thank you sobra.
I-appreciate mo.
Ganun. Kiss mo, halik, hug mo. Pakita mo, sobrang na-appreciate ko. Ikaw lang.
I-sex mo, ganun.
Oh. 6 rounds.
Oh, 6 rounds. Walang tigil, walang tigil-tigil.
Oo.
<laughs>
Kahit nasaan. Tapos kapag may nagawa siyang mali, kunwari, yun nga yung nagawa niya mali, di ba? May kausap siyang iba,
Mm.
Hmm.
hindi mo gusto, pwede mo siyang i-demand na ayoko ng ganyan, huwag mo nang ulitin. Or pwede mong ipakita sa kanya na aalis ka anytime kapag uulitin niya yon.
Ulitin niya.
Or maging cold ka buong araw. Hanggang ma-realize niya na every time na may gagawin ulit akong mali, ganito yung magiging result. Hindi niya nagagawin.
Oo nga. Iko-condition mo siya na hindi magselos?
Hindi na huwag gawin yung ikakaselos mo.
Mm.
Ah, ganun yung sa'yo.
Mm.
Yung ginagawa mo dati ngayon.
Hindi, mga binibigay kong advice sa mga friends ko.
Ah, tama. Kasi hindi ka seloso, di ba? Kaya nagtaka ako bakit yun yung advice mo sa kanila.
Yun yung binibigay ko.
Pala sa ibang tao pala.
Parang si ano, yung isa kong friend na taga dito.
Para hindi ka magselos. Hmm.
Yung ginawa ng partner niya is, kausap niya pa rin yung ex niya.
Mm.
Sabi ko, i-break mo.
<laughs> Oh.
Alam mo, sabi niya, pre, mahal ko, pre.
Oh.
Hindi ko kayang i-break. Pre, hindi mo talaga i-break, sabi ko. Mahal mo, di ba?
Kunyari lang.
Kunyari lang.
Ipapa-feel mo lang sa kanya.
I-bluff mo lang.
Di ba? Forward, future.
Ipakita mo na, aalis ka anytime pag gagawin niya
Yep.
Gawin niya.
yun.
Yep.
Hindi siya nakinig. Alam mo nangyari ngayon after 1 year? Kasi sila pa rin after 1 year. Hawak na siya sa leeg, pre. Lahat ng gusto ng partner niya, sinusunod na lang niya.
Wala na. Alam mo, tingin ko, ganun yung mga magagaling na babae.
Oh, ang galing nun.
Mag-manipulate, tol.
Legit.
Manipulate naman talaga sila eh.
Manipulate, yung mga manipulators na babae na yan, ang gagawin nila pag mahina yung utak ng lalaki, pagseselosin nila.
Mm. Kaya nga, 'di ba?
Pagseselosin nila, tapos gagawin, yung lalaki susunod-sunod.
Susunod-sunod na lang, pre. Ito pa yung malupit.
Huwag mo na akong pagselosin ulit, di ba?
Na-realize
Tas,
nung girlfriend niya na ganun ako mag-isip. Alam mo ginawa niya? Sabi niya dun sa boyfriend niya, ang toxic ng kaibigan mong yan, layuan mo.
oo.
Sumunod naman. Oh, so
Kaya nga.
Ah,
ngayon, wala na siya nakukuhang matinong advice.
wala na. Puro ano na lang, yung mga,
Puro na lang, eh kaya pa yan, tol.
Kaya nga tandaan niyo, yung babae, dapat kung ayaw mo mabaliw, dapat siyang baliwin mo.
Mahalin mo lang.
oo nga.
Tama yan.
Maganda, di ba?
Hmm.
Kasi dyan magaling yung mga babae, mambaliw.
Oo nga. Yung mga lalaki, kung walang alam yan, no, sa diskarte, ano eh, lamon yan.
Kawawa siya. Kawawa.
Maging utos-utusan.
Talagang magaling mambaliw yung babae, sila nga nanliligaw eh.
Sunod-sunuran. Oo nga.
<laughs>
Present the fact, di ba?
Tapos, ano, formulate, analyze emotions.
Hindi, analyze our emotions. Nagagalit ako sa mga babaeng manloloko at nambabaliw. Present a solution. O, siyang baliwin mo. Bago ka baliwin.
Pero dun sasabihin ko dun sa sinabi ni Bluff, kasi 'di ba parang ang sinabi niya dito, wag mo kunwaring iwan, gano'n. O para dun sa ano, ako iwan ko talaga.
Hindi, ako din, iwan ko talaga. Eh, siya mahal niya eh.
Iwan ko din talaga. Mm.
So, i-bluff niya na lang.
Kahit mahal mo, tol.
Kahit mahal mo, iwan mo.
Kahit mahal mo.
Kasi kung naalam niya na parang bluff, na ma-realize niya na bluff, parang iba bluff ka din niya.
Diba?
Na wala siyang pake.
Sige, bye-bye, sabi niya lang.
Talagang iwan mo para makita mo kung mag-effort talaga siya na, oh, iba niyo ba?
I-win you back, di ba? Kung hindi, hindi siya worthy ng love mo, di ba?
Di ba? Oo.
Dapat, pag iiwan mo siya, totoo.
Aalis ka, oo, aalis ka
Iwan mo.
Merong, kaya mo talagang panindigan.
talaga, kaya mong panindigan.
Mararamdaman nila yun eh.
Legit, legit.
Alam nila yun.
Kasi next time na sasabihin mong aalis ako, tapos alam niya na, ay, nagbabluff lang to, hindi niya to gagawin.
Mm.
Okay lang sa kanya.
Oo.
Maganda yung mga ano, tol.
Hindi niya iti-take na negative yun.
Ganon.
Tama.
Di ba?
Sabagay, kasi kung ano naman, tol, kung binabluff mo lang ng, yung alam mo yun, yung hindi mo kayang panindigan talaga. Kunyari, nakinig ka ng advice sa Ligaw Theory, oh, gawin ko nga yung ganun. Pero hindi mo naman pala kayang panindigan, di ba?
Oo.
Yun yung pinagkaiba natin kung bakit gumagana sa amin at hindi gumagana sa'yo, di ba?
Pwedeng gumana sa kanila to a certain extent.
Oo, hanggang dun lang, di ba?
Siguro, kung nga rin sinabi ko na ibabluff niya na iiwan niya, pwede gumana ng once or twice.
Mm.
Sa pangatlong beses, mahalata na ng babae.
Wala na. Oh, ay, oo nga.
O sige, bye-bye, sabi niya na lang.
Tsaka yung, ano eh, pagkabati nyo pa lang eh, di ba?
Oh.
Pagkabati nyo pa lang nun, tapos halatang parang tuwang-tuwa ka, ganun. Hindi mo talaga minimin yung iwan mo siya.
Oo. Oh, may kasunod pa yun eh. Cold ka pa rin dapat eh.
<laughs> Oo, di ba?
Di ba?
Tama. Tapos sa pagsiselos, tol, ma-share ko lang, no. Nung bata kasi ako, sobrang seloso ko, tol. Alam mo yung to the point na binabasa ko every messages.
Tinitignan mo sino nagla-like,
Sino nag-a-add, oh,
Parang lagi ka nag-ano ng assurance, ganun.
nagko-comment.
Lagi ka
assurance. Dapat lagi niya akong mahal. Dapat every time na uuwi kami, ikikiss niya muna ako ganun para alam kong love pa niya ako, ganun.
Mm.
Grabe, tol. Ewan ko ba, parang sa lahat ng kilala ko, parang ako yung pinaka nagbago ng sobra. Kasi ganun, sobrang, sobrang level 0 talaga dati, tol. Tapos ngayon parang sobrang level 1,000.
Mm.
Yun dati, ang natutunan ko kasing meditate gawin para doon sa emotion ko na yun dati, dahil sobrang seloso ko nga, di ba?
Mm.
Nakaka-affect na kasi siya sa buhay ko, tol. Hindi na ako makapag-review, ganun. Tapos kung sino-sino nang naaaway ko, tol, dahil sa pagiging seloso.
Nakikipag-away ka na.
Oo, tol, dahil sa... Tapos tama yung sinabi mo, pinoprovoke pa niya ako. Pinoprovoke pa niya ako, di ba? Ang sasabihin pa niya sa akin, tol, ewan ko, di ba, ano, gusto mo ba yan? Sabi ko, di ba dati, ako, Lay na seloso. Lay na seloso, sabi ko.
Ah.
Huwag mo na ako, sabi niya, ano bang, gusto mo ba yan? Type mo ba siya? Tapos sabi niya sa akin, ewan ko, <laughs> sabi pa niya, ewan ko, pero ikaw boyfriend ko, ano, ewan ko, pero ikaw boyfriend ko, loyal ako sa'yo, sasabihin niya.
Nabaliw ka na.
Tapos, siyempre, ako na seloso, ewan ko, ano, ano type mo?
Di ba pwedeng hindi?
Hindi mo na sabihin na hindi, parang sa,
Hinahanap mo yung affirmation, words of affirmation na hindi ako.
Hindi mo nakuha yung affirmation na gusto mo, no?
Oo.
oo, tol, ako pa yung isa-zone nila. Kaya nakambadoy nga eh, diba?
Nabaliw ka na. May pagsuntukan ka na.
Ay, nabaliw ako, may sinuntok ako talaga. Totoo. Diba? Ang pangit ng ganun, tol, kasi yung love, pag hindi mo na-control yan, it leads to violence, tol. Totoo, yung pagiging mo. Diba, tignan mo ako, may nasuntok ako. Paano pagka hindi ko tinanggal yun sa sarili ko, tol? 30 na ako, diba? Pwede na ako makapatay sa pagiging seloso at possessive ko, diba?
Mm.
Ang ginagawa ko, tol, dati, no, pag ganun, nagme-meditate ako, tol.
Meditate.
Iniisip ko, meditate talaga, talagang nakapikit ako, tapos iniisip ko, parang ako ganyan, parang ako nasa saints. Tapos, iniisip ko, itong, saan ba nanggagaling to? Ano bang punot dulo? Ano bang insecurities? Ano bang punot dulo?
Present the fact.
Yeah. Iniisip ko, saan ba to? Ano bang root cause nito? Ano bang, diba? Naisip ko, insecurities. Ano ba insecurities ko sa sarili ko? Sa relationship namin? Iniisa-isa ko. So, sa unang araw, unang week, mga hindi siya ganun ka-effective. Pero, tuloy-tuloy mo lang, tol. Every time magselos ka, huwag ka munang
Gumawa ng action.
action. Yep. Meditate ka muna saglit lang, pakalmahin mo yung puso mo.
Pag-isipan mo muna.
Oh, di ba? Tapos hanggang matutunan mo rin, ngayon, wala na akong pakialam. Gusto ko nga mag-cheat na yung girlfriend ko sa akin eh. Ayaw niya. O, ba't ayaw mo? Kung naririnig mo. <laughs> Kung <laughs> ito, nanonood sa atin, yung girlfriend ko, tol. No.
Ba't ayaw mong mag-cheat? Sinasabi ko na, tinetempt na kita na mag-cheat ka, palitan mo na ako.
Ikaw na yung nagpro-provoke ngayon, ah.
Oh, di ba? Sabi ko nga sa'yo, palitan mo na ako. Eh, okay lang, okay na. Di ba? Yung mga ka-work mo, sige lang, landiin mo. Ayaw niya, tol. Ayaw niya. China-challenge ko na, bigyan ko ng pera pagka ano eh, pagka may nakalandian siya sa work nila eh. Ayaw niya, tol. Di ba? Tignan niya yung pagkakaiba nun. Tinanggal ko yung pagseselos tapos ngayon, hindi na ako selos.
Ikaw na yung nagpro-provoke.
Tangina, sobrang lakas ko na ngayon, tol. <laughs> Gusto, <laughs> na-miss ko na nga magselos minsan ng kahit konti lang. <laughs>
Ikaw ba, Chase? Seloso ka, di ba?
Hindi ko nga alam. Ay, ano bang pagkakaiba ng hindi ko consider na seloso pala. Territorial ako.
Territorial ka.
Territorial ako. Pero
In what way ba, pre? Paano? Paano mo nasabing territorial ka?
yung di ba, kunyari, alam naman natin na friendly yung mga girls, gano'n.
Mm.
Parang hindi ka naman magseselos na mayroon siyang kasama or what. Pero yung feeling na parang open siya, yung nagiging, oo, hindi naman nagiging available, pero para siyang may sign na hindi, pwede na, oh, ayos lang naman ako, na pwede naman siyang lapitan ng kahit sino.
Available siya sa lahat. Mm.
Yun ang ayaw ko.
Parang pwede niya ibigay yung value niya anytime.
Kaya,
Parang anong pagkakaiba nun? Sa pagiging friendly tapos pagiging open?
ano ba yun? Ay, nung girl?
Oo.
Yung limitations.
Hindi kasi sabi mo, di ba, okay lang na maging friendly girl. Tama ba? O hindi okay?
Hindi siya okay.
Hindi okay.
I mean, ang sabi ko, alam ko naman na friendly yung, may friendly na side yung mga lahat ng kahit sino, girl,
Mm.
Oh, so okay lang yun.
boy. Hindi.
Ay, hindi mo okay yun.
Hindi ko okay.
Dapat hindi sila maging ganon.
Basta may limit. Alam naman yung limit nila.
Yun nga tinatanong ko.
Limitations nga.
Yung sa pagiging seloso, ang sa akin kasi niyan, yun nga, territorial nga. Pero kapag parang gumawa siya ng ano, ng may ginawa siya na parang pagselosan ko. Ang ginagawa ko kasi yun ngayon sa'yo, yung sinasabi ko yung dahilan.
Ay, nagde-demand ka ba?
Hindi, parang ano, nakikipag-communicate ako, parang ganun. Doon ko sinasabi pag ano, pag hindi niya ginawa, yun, iwan ko talaga.
Sinasabi mo. Dapat lang.
Hindi, tinry ko din yung meditate, yung parang meditate. Kaya sa akin hindi, or baka mali lang yung pag-meditate ko.
Hindi ganun ka-effective sa'yo.
Kaya sa mga guys dyan na seloso, pag hindi effective yung meditate,
Ewan ko. Try mo lahat ng method.
hindi, kung hindi effective yung meditate o kaya hindi siya nakikipag-usap sa'yo, siya pa yung may gana magalit na nagselos ka, ganun. Iwan mo na talaga.
Bounce na.
Oo, binabaliw ka niyan eh.
Mm.
<laughs>
Sabi ko nga guys,
Pinoprovoke ka na eh.
kung ayaw niyong kayong mabaliw, siya baliwin nyo. Kung hindi nyo siya mabaliw, iwan nyo. Bounce na kayo before.
You make it worse.
<laughs> Sorry guys, pero
<laughs>
Balikan mo na lang.
ganun talaga eh. Ganun talaga.
Totoo naman din, di ba? Kasi magiging toxic lang yung relationship niyo yun eh, di ba?
Balikan mo na lang after 2 years.
Hindi, I mean, yun nga, kung gusto mo pero magstay na ganun, ganun yung magiging takbo ng relationship nyo na nagsiselos
Hingian ng password, gano'n.
Mahahawakan ka talaga sa leeg.
ka, oh, go, nasa sa'yo na yan.
Diba? Magiging sunod-sunuran ka. Parang yung friend ko ngayon.
Oh.
Tino, wala na siyang ano, hindi na kami makapag-hangout. <laughs> Namimiss ko na siya.
Wala na siyang, nawalan pa ng tropa na legit.
Namimiss ko na siya. <laughs>
Di ba? Oh.
Kaya kung ayaw nyo nandito na maging friends namin, dyan kayo sa girlfriend nyo.
Di ba? Oh. Isipin mo yun, tol.
Sakalin kayo.
Isipin mo naging ka ng billionaire. Pwede mo sana siyang gawing
Kanang kamay. Siya mag-manage ng business.
shareholder, di ba? Pwede mo siyang magawing board of directors, tol. Kaso, dahil nga may girlfriend, kinat off ka niya dahil doon sa girlfriend niya, di ba? Parang gano, ano bang value niyan? Parang, imbis na magkaroon ka ng astig na kaibigan na matalino na lagi kang re-real talkin at ang daming resources.
Pre, ride or die ako dun.
Di ba?
Ride or die ako dun.
Sa friend mo, tol. Oh, pero siya hindi siya ganun.
Eh, hindi nahawakan kasi siya sa leeg. Naantay ko na lang sila mag-break.
Nawa ka na siya sa...
Babalik lang din siya sa akin.
Pero,
Alam mo, pero pag bumalik yun, anong tawag dito, tas ganun pa rin siya.
<laughs> Yung walang improvement, walang progress.
Yung parang kunyari nagkaroon ulit siya ng, alam mo yung parang isang tropa natin, tol?
Girl.
Yung parang, basta magkaroon ng girlfriend, wala na siya.
wala siya.
Ay, ganun.
Oh, may ganun kaming tropa.
Astig yun. <laughs>
Pero hindi ko siya minamasama. Okay lang naman. Parang, ano, ang mindset ko kasi wala akong kailangan tao eh. Pero okay lang naman. Friends.
Nagsiselos ako dun sa girlfriend. Dapat akin yung tropa ko.
Oo.
Nagseselos pala ako, pre.
Dapat sakalin mo yung girlfriend.
<laughs> Di ba? Di ba?
Seloso pala ako.
Di ba?
Sa
<laughs>
Sa kaibigan.
kaibigan.
Dapat sakalin, <laughs> dapat ba pag ganun, tol, ano, kakantot mo yung girlfriend niya? <laughs>
<laughs> Ayoko yung girlfriend niya.
Iutos mo na lang sa isa sa mga, sa amin, tol.
Hindi niya din papalagan yun.
Ay, mukhang bakekang. Parang ano, yung talagang pangit, gano'n.
Ah.
Grabe ka naman.
Dun sa...
Pangit ka na nga, pangit pa ugali mo.
<laughs> Kinume.
Sexy ba yon? Hindi ka pa sexy. Grabe ka. Grabe.
Balik tayo sa topic, man.
Ang galing. Legit yung babae niya, tol.
Ang lakas.
Grabe ka naman.
Hindi ko kinakaya, Max.
Sobrang sama mo na.
<laughs> Tama na.
<laughs> Bawas-bawasan mo naman yan, tol. Grabe na yung demonyo mo dyan.
Balik tayo sa topic, man. Yung, di ba, ano sabi natin, yung i-communicate. Parang ganun siguro para sa akin, pag seloso, ay pag selosa naman yung partner. Yung partner mo, pag yung partner mo yung nagsiselos, ang una ko munang tinitingnan is yung, ay hindi, siya, kung ano yung reason na pinagseselosan niya. Pag alam ko sa akin may mali, pag talagang validate yung ano niya, yung reason niya, ako yung mali, ako mag-aayos. Pero kung, oh, hindi naman magsusorry naman ako kapag alam ko mali.
Magsasorry ka.
Pero kapag yung, ang reason niya is, Hindi naman, parang untoxic talaga.
Parang nagdududa lang?
Ano, duda or parang sobrang liit. Siguro hintayin ko, i-explain ko muna siya. Pero kapag yung parang tinutoyo lang ganun, sasabihin ko ulit, yung parang sa last episode natin na mali ang iniisip mo. Ano, dapat hindi ganyan. Ganun. Hindi ko to tolerate, syempre.
Mm. Sa pag nagsiselos yung partner mo.
Oo, pag partner. Kasi pag nagtagal yun, doon na nag-start yung ano eh. Pag hahayaan mo yun, doon mag-start lalaki.
Di ba? Paano kung seloso yung...
Kasi parang aso yan eh. Kung sa tingin niya okay lang yung ginagawa niya, tutuloy-tuloy niya lang yan.
Baka siya pa mang-iwan sa'yo eh.
Oo.
Oh. Ang babae parang aso.
Eh, hindi
Oo, tol.
<laughs>
<laughs> Yun yung sinasabi. Ang babae parang aso.
Sabi,
Oh.
kasi parang ang ini-explain ko kasi parang training, conditioning ni Pavlov.
analogy mo yan.
Eh, ano bang ginamit niya dun, aso eh.
Totoo naman.
Ah.
Oo nga. <laughs> Seloso na girlfriend, no?
<laughs>
Oh, every time na i-ring niya yung
Paano kung seloso yung girlfriend natin, guys? Eh di, yung mga chicks niyo dyan, di, hindi natin kayo pinayagan mag-podcast, no?
Pero isa pala,
Sa Ligaw Theories, right?
support nga siya dito eh.
hindi, support siya sa akin eh.
<laughs> Support nga din.
Yeah. Shout out nyo yung mga chicks niyo dyan. Kaso baka wala nang mag-DM sa inyo pag nalaman nila, ay, taken na pala si Lay, si Chase, si Pin, Bluff.
Ay, may gusto pala ako. May gusto pala ako dun sa pag nagsiselos yung girlfriend.
Ano?
Ibig sabihin nun, commit siya sa akin, mahal niya ako. Sign ko yun na mahal niya ako pag gano'n.
Mm-mm.
Hi, Bobby.
Uy, gago, may... Hindi lahat. Siguro, sa akin.
Sa akin, ah.
May mga
Yun yung sign ko sa kanya.
Ah, baka. Ay, may kilala kasi akong may kilala akong
Pero depende ko nga eh. Parang bluffer.
mga kilala akong crazy.
possessive, pero cheater, bro.
Ay, uy!
Diba?
Man, what the heck?
Diba?
Huwag kang ganyan.
Meron, diba?
<laughs> Ito nga astig pinagseselosan nung yun. 3 years ago.
Oh, diba?
Yung chat namin, 3 years ago.
Hindi pa kayo magkakilala.
Oh. <laughs> Di ba, pinoprovoke niya lang.
<laughs> Legit eh, no? May mga katuktong mga totol.
Ewan ko din, bro.
Kasi ang totoo din yung sinabi mo, tol. Sobrang agree ako doon. Ang babae parang aso. Dapat <laughs> ititrain mo yan, tol.
<laughs> Kay
Parang sabihin mo ng, kasi pagka mas maganda yung babae, mas crazy.
Ah, gets.
Ang ibig sabihin nun, para kang kumuha ng pitbull na matapang.
Oo.
'Di ba? Pag kukuha ka ng pitbull na matapang,
Aware ka, dapat na mahirap to.
na ititrain mo dapat para hindi challenge yun, 'di ba?
Oh, dapat challenge yan eh.
Gusto mo pala mag-girlfriend ng maganda.
Gusto mag-girlfriend ng pitbull.
Oh, 'di ba? I-train mo yung aso mo. 'Di ba? 'Di ba? <laughs> Meron kang ano yung dog whistle, tol, every time magkakamaling girlfriend mo. <laughs> Ano 'yan? <laughs>
Tapos pag binigyan ka niya gift, bigyan mo dog food pre, yung special dog
Hindi.
Reward, reward.
food.
<laughs>
Hindi, ano lang, metaphor lang.
Oo. Metaphor.
Metaphor lang.
Metaphor yun.
Pero gets naman.
Analogy lang yan, man. Analogy.
Oo.
Di ba, parang ano bang ine-expect mo? Kukuha ka ng labrador, mahamo agad, di ba?
Oo nga.
Depende yan sa'yo kung paano mo siya papalakihin.
Gusto mo pala ng Shih Tzu eh. Di, ano, I mean, gusto mo pala ng, ano, hindi wild.
Ask ka.
Eh di askal ka, di ba?
<laughs>
Ayaw mo pala ng low maintenance, di ba?
Low maintenance.
Nandyan lang.
Anong dog food? Tira-tira.
<laughs> Oo. Pangit lang. Hindi mo naman kailangan i-training. Di ba?
Oh.
Parang ano.
Hindi ka magseselos.
Mm.
Grabe, racist to sa aso. Bakit yung deserve naman ng askal yung mga dog food, ah?
Oy, pero totoo, ano yun, totoo yun.
Hindi.
Ako din, dog lover. Kaya medyo masakit sa akin yung sinabi ko.
<laughs>
Yung sinabi ko medyo masakit sa akin, yung mismong sinabi ko.
Hindi, sabi ko lang, low maintenance.
Hindi, ang nainis lang, ang gusto ko lang yung sinabi na inis lang kasi sinabi ng tira-tira.
<laughs> Yung kinakain ng maskal.
Oo.
Eh, hindi, may askal kasi kami dun eh.
Deserve nila lahat ng masarap na pagkain. Dog love.
Oo nga. Eh, alam mo, gagawin ko yun.
Sorry, sorry.
Pag sakaling ano, parang pumepera na tayo dito sa Ligaw Theories. Di ba mag-charity tayo?
Mm.
Ayaw mag-charity sa tao, tol.
Totoo yan, men. Sa birthday ko nga, gusto kong pakainin yung mga stray dogs, di ba?
<laughs> Oo, di ba, tol?
Mga stray
Ang
Ay, alam niyo
cat.
ganda daw.
ba, every time na umuwi ako galing school,
Hmm.
Papakain ka muna.
nagpapakain, bumibili ako ng 20 pesos na fried chicken lang.
Oh, kama lang.
Tapos, totoo pre.
Tarisis ka?
Hindi pre, totoo.
Tira-tira, di ba?
Oo, tira.
<laughs> Biglang bawi.
<laughs> Kinain ka na tapos binigay ka.
Hindi, totoo, totoo. Hindi, nasabi ko lang tira-tira kasi yun yung pinapakain
Oh.
<laughs> Sige, sige.
namin sa mga askal namin sa bahay.
So, dog lovers tayong tatlo dito.
Hindi ako pre, animal lover.
Animal lahat. Snakes.
Oo.
Eh.
Oo.
Oh?
Oo pre.
May kasi snakes?
Gagamba.
Hindi.
Hindi.
Mm. <laughs> Saan na tayo doon? Mga aso. <laughs> Ano yun?
Eh, may sasabihin pa ba kayo?
Wala na.
Yung sa partner, ayos na sa inyo.
Nasabi ko na yung akin eh.
Mm.
Gets na yun ako.
Okay ka na, guys.
Sabi ko doon.
Ayos na ako.
Feeling ko lang nasagot natin, no?
Mm. Train your bitches, boys.
Woof woof! <laughs> Ligaw Theories.
We're out.
We out.